Hindi ko ito malilimutan kahit ilang taon na ang lumipas. Nangyari ito noong 2019 bago pa nagkapandemya. Umuuwi ako sa condo ko sa Mandaluyong mga 1:30 a.m. dahil galing akong trabaho. Wala namang kakaiba. Normal na weeknight, tahimik ang buong hallway. Ang elevator namin noon ay sira, kaya napipilitan akong gumamit ng hagdan. Fourth floor lang naman ako kaya ayos lang. Pagpasok ko sa stairwell, may kakaiba na agad. Parang mas malamig kaysa sa hallway. Pero hindi ko pinansin. Naglakad ako pababa. At habang bumababa ako mula sixth floor papuntang fifth, may narinig akong mahina pero parang humihikting boses mula sa baba. At ang malinaw na sinabi nito, "Ate, huwag mo akong iwan." Napahinto ako. Kasi wala namang bata dito. Mostly young professionals ang tenants. At higit sa lahat, yung boses ay parang nasa mismong likod ng pader, hindi sa mismong hagdan. Tinawag ko, "Hello? Sinong nandyan?" Tahimik. Wala. Nagpatuloy ako pababa. Medyo kinakabahan na ako. Pagdating ko ng fourth floor landing, may nakita akong babaeng nakaupo sa mismong platform sa pagitan ng fourth at fifth floor. Nakatalikod siya. Nakaputing damit na parang yung lumang pambahay. Akala ko tenant, kaya dahan-dahan na akong lumapit. "Miss, okay ka lang?" Tanong ko. Hindi siya sumagot. Hindi nga gumalaw kahit minsan. Paglapit ko, napansin kong basang-basa ang buhok niya. Pero tuyo naman ang paligid. Wala namang ulan. At doon ako kinilabutan ng todo. "Miss?" Inangat niya ang ulo niya. Pero wala siyang muka. As in, wala. Balat lang. Walang mata, walang ilong, walang bibig, walang kahit ano.
Nanigas ako sa takot. Gusto kong sumigaw pero wala akong boses. Tumayo siya ng dahan-dahan. Yung parang hindi tumatalbog ang kilos. Parang madulas ang galaw niya. At lumapit siya sa akin. Pag-angat niya ng kamay niya, saka ko lang narinig ulit yung boses. "Ate, wag mo akong iwan." Doon ako tumakbo pabalik ng sixth floor. Hindi ko na nga inisip kung bakit pataas ako tumakbo. Saka ko na lang naramdaman na umiiyak ako habang sumisigaw. Kinabukasan, kinausap ko yung security guard. Napatigil siya. Sabay sabi sa akin, "Ma'am, ilang araw na po ba kayong umuuwi ng madaling araw? Kasi po, yung stairwell na yan, doon nahulog yung bata noong 2011. Siya yung inaanak ng dati naming caretaker." At sabi pa niya, yung nanay niya, nakita raw siya ilang oras bago mamatay. Nakaupo doon sa platform ng fourth floor. Basang-basa ang buhok. Pero wala na siyang mukha. Hanggang ngayon, hindi na ako nag-stairs kahit minsan. Night shift kami noon, 2 a.m. Tahimik ang floor kasi halos tulog ang karamihan. May ka-team ako na si Lira. Bigla siyang umiyak habang nagko-call. Tumingin siya sa akin, nanginginig. Sabi niya, "Fritz, may boses sa kabilang line. Iba to." Tinawag ko ang TL namin. Pinakinggan niya yung call. At narinig namin isang malalim na hingal. Tapos, mahinang bulong. Tapos biglang, "Sa likod mo ako." Lingon ni Lira, sumigaw siya. May nakita siyang lalaking sobrang payat, nakatingin sa kanya mula sa ilalim ng mesa. Pero wala naman kaming nakita. Pati CCTV walang record. Pero may isang frame na na-capture. Blurred shadow, nakadapa. Meron tong mahabang kamay. Nag-resign si Lira kinabukasan. At minsan, pag 2 a.m., may extension phone na nagri-ring galing sa cubicle niya.
Wala namang naka-assign dun. Sa dorm namin, luma na ang room 9. Madalas, wala kasing umuupa. Kasi sabi nila, may naririnig daw na humihingal sa gabi. Isang gabi, habang nagpapaayos ako ng logbook, nang tumawag ang room 9 phone. Pero wala namang naka-check-in doon. Sinagot ko, "Hello? Dorm office po." Tahimik. Tapos, may huminga ng malalim. "Pagod na ako." Napakalamig ng boses. Parang galing sa taong puyat na puyat. Pagbaba ko sa hallway ng second floor, bukas ang ilaw sa room 9. Pagpasok ko, walang tao. Pero may tao sa kama. Nakaupo. Nakatalikod. Mga 10 segundo ko siyang tinitigan. Hindi gumagalaw. Hindi rin humihinga. Pag-ikot niya ng ulo, hindi normal ang galaw. Parang mabigat. Parang pinipilipit. Yung mukha niya, hindi sa kanya. Mukha siyang matanda. Pero ang katawan, katawan ng isang college student. Tapos, bumulong siya. "Ayoko na dito. Pero ayaw akong paalisin." At bigla siyang hinila pababa ng kama. Mabilis. Parang may lalaking sumunggab. Hindi ko nakita kung ano pero may markang kamay na naiwan sa bedsheet. Kinabukasan, may nalaman kami. Yung dating nakatira sa room 9, nagpakamatay. At ang sabi pa ng isang student, hindi pa siya natatapos. Kaya kung sino man ang pumasok, pinapalitan niya. Simula noon, pinasara na namin ang room 9.
Sa convenience store malapit sa office namin, laging may mahabang pila tuwing 2 a.m. Isang beses, habang nakapila ako, may tumayo sa likod ko. Sobrang lapit. Naririnig ko siyang humihinga. Yung malamig na tipo na para bang ginuguyot yung baga. Pero paglingon ko, walang tao. Pero yung mga nasa pila sa likod ko, nakatingin sa akin na parang may nakikita sila. Pagdating ko sa counter, tinanong ko yung cashier, "Kuya, may tumayo ba sa likod ko kanina?" Hindi siya sumagot, pero tinuro niya yung CCTV sa display screen. Sa recording, may lalaking nakadikit sa batok ko. Sobrang payat. Parang hindi nabubuhay. Pero mukha siyang naghihintay na may sabihin ako. Then, nakita ko nung pumila ako, nakaupo siya sa sahig. Nung lumapit ako, unti-unti siyang tumayo. Nung nasa counter na ako, nakaangat yung ulo niya sa balikat ko. Pagbalik ko sa screen, nakatitig siya sa camera at gumalaw ang bibig niya. "Isama mo ako." Simula noon, dinadaya ko ang lakad para umiwas lumingon sa likod. Maraming salamat sa pagsama at sa pakikinig. Ako si Luna at kung handa ka pa, i-like mo ang video, mag-subscribe at pakishare at samahan mo ako ulit sa susunod na kwento. Hanggang sa muli, manatiling gising kung kaya mo.